Yan. Ano nangyari sa tanim ko? Yan. Naubos. Tumutubo na sana yun, oh. Ito, oh. Grabe, ang laki na sana nila. Wala. Naubos. Bakit naubos? Ayan, oh, naubos. Nabali pa yung lansones ko. Yan, ubos. Ubos, maaga pa ako. Yan, oh, ubos talaga. Bakit? Nakalabas sila. And worst case, isa na lang naiwan sa sisiw ko. Kasi pag umaga ko lang sila binibigyan ng food, maraming food, ayan o. Maraming pagkain yan. So, hindi ko alam kung kailan pa yan sila nasa labas. Kasi kagabi before ako umalis, pinakain yan o. As in. Alam mo kung anong ginawa nila. Kaya dito ang dami ng bato. Kinakay nila dito sa ilalim para makalabas. Same dito. Yung hinaharang ko dyan sa baba, binuksan nila. Ang talino talaga, grabe. Gutom na gutom. So, hindi ko alam kung kahapon pa to sila sa labas. Kagabi. Kasi kagabi, anong oras na ako nakauwi eh. Alas 12 na ng gabi. So, ngayon lang ako nakapunta dito sa likod. Kasi magpapakain nga. Nadisgrasya. Nadisgrasya yung dalawang sisiw. Kasi tatlo yan, di ba? Nadisgrasya yung dalawa kong sisiw. Malaki na yan eh. Sisiw na yan, kahit papaano. Puno yan. Yung kainan na yan, puno yan. Ayan, ang hirap habulin ni Tisoy. Yung itong apat, kasama yung sisiw, nilagyan ko lang ng ano dito sa loob. Tas tinaas ko lang yun nandyan sa baba. Pumasok na sila. Si Tisoy talaga, grabe ang habulan ko sa kanya.
Ano yung kainan ng sisiw? May kainan ng sisiw, yun ang sa sisiw. Kasi pang ano yan eh, mash yan. Yan yung para sa matanda. Madami yun. Mukha lang konti. Kaya ang tataba ng mga to. Sayangan ako. Nasayangan ako sa dalawang sisiw. Okay lang yung nasira kong tanim eh. Okay lang yun. Kasi makakapagtanim pa naman ako ulit. Buti kamo, dito nila nakita yan, no? Di nila yan. Tsaka yung mga lettuce ko doon, hindi. Buti na lang talaga. Yan ang kalat-kalat kasi pinagkakaykay nila. Ay, sayang. Tatlong sisiw na sana. Or siguro talaga ano, every batch talaga, isang sisiw lang talaga nagsasagsid. Pang-apat na batch na to eh. Yung pangatlong batch kasi wala talagang nabuo. Yung unang batch, si Tisay, si ano lang, si Chiki lang, ayun o. Yung inahin. Pangalawang batch, si Tisoy. Ayan, si Tisoy. Ayan, si Tisoy, yung pangalawang batch. Tapos pangatlo, walang nabuo. Tapos ito, sa batch ni Chiki, dalawa sila. Sa batch ni Tisoy, tatlo sila. Itong batch na tong pangatlo, yung sisiw na yan, hindi ko pa nabinyagan ng pangalan yan. Tatlo din sana sila. Nasasayangan ako. Grabe talaga silang tatalino. Lumabas talaga.